Paano yun magpapapayat ako? Iiwasan ko na ba mga taba? Yung mga mamantikang yan? Yung mga taba-taba ng baboy? Iiwasan ko na ba yan?
Kasi ang fats, hindi nila alam, ang fats nagiging energy yan eh. Pag ito yung pinakamabilis na paraan, tandaan nyo po ito. Bonak na instructor ang magsasabi sa'yo ng ganun. Ito sasabihin ko sa'yo, ngayon mo lang ito mapapakinggan. Bawasan mo yan kasi mabilis magpataba. Fat loss. Ang vlog na to ay tungkol sa pagpapapayat. Fat loss. Yan ang problema natin marami. Problema natin lahat yan. Yung fat loss na yan eh. So sa vlog na to, magbibigay ako dito ng mga tips kung paano natin effectively mapapababa ng mabilis yung mga stubborn body fat na yan. Okay? So sa mga hindi pa nakakakilala sa akin dyan, ako nga po pala uli si Darzel Robles at kitang-kita nyo naman ang nasa likuran ko, ang Mr. Cha Gym Republic. Mahilig po ako sa larangan ng fitness, no? At isa din po akong negosyante na maglilimang taon na po ang karanasan ko sa mundo ng pagnenegosyo. So tara! Game! So bago ko umpisahan yung pag-uusapan natin, let me tell you a story. Sa dami ko nang naturuan ng mga client dito sa Mr. Cha Gym Republic, ang palagi nilang tinatanong, paano magpapayat? Paano mag-cutting? Yun ang palagi nila eh. Madaling magpalaki eh. Tinuro ko na sa kanila yun eh. Ito ang palagi nilang tinatanong, paano mag-cutting? Eh kaso yung paraan na yan, may bayad yan. Eh gusto nila lagi, ibigay ko ng libre sa kanila. So hindi ako papayag nun. So ang ginawa ko, nag-vlog ako ngayon. O ibibigay ko sa inyo ng libre ngayon. Yan ang good news. Ibibigay ko sa inyo ng libre. Pero mas gusto ko marami makakapakinig. Yun ang gusto ko. Ayoko nung isa lang nagtanong sa akin, siya lang makakaalam. Ayoko nun. So ito na nga. May isa akong hinawakan na client. Mataba yun. Nabanggit ko na to sa mga videos ko nakaraan. Mataba yun. Hinawakan ko, tinuruan ko kung paano nga ba yung effectively, tamang paraan kung paano magpapayat. Step by step, proper mindset. Tinuro ko sa kanya lahat. Kaso yun na nga, nung kasagsagan ng training namin, umabot na kami ng isang buwan. Nagka-aberya, tumigil. Sabi ko na eh. Kaya ayoko magturo ng ganun eh. So ang ginawa ko nga, makounter ko lang yung laso ng utak niya. Mapabalik ko lang siya. Sabi ko, ikaw na ang bahala. Bigyan kita ng meal. Ikaw na ang bahala, meal plan. Ikaw na ang bahala. Kung magtutuloy ka pa ba? O sasayangin mo yung isang buwan na yan. Maya-maya, nakaraan ng isang linggo, bumalik. At yun ang masaya ko. Nakita ko siyang bumalik. Hanggang ngayon, nasundot pa rin. Ang laki talaga ng pinagbabago sa katawan niya. Napaliit natin yung kanyang stubborn belly fat. Yung tiyan niya talaga eh. Dito hirap ang mga tao. Ito ang hindi nila alam. Kung paano papaliitin to, itong bandang tiyan na to. Yung mga belly-belly na, yung mga bilbil dyan. Yun ang mahirap. Kung nakita mo lang pagbabago sa kanya, mamamangha ka. Dahil sa kaalaman na to na i-share ko sa inyo ngayon. Naalala ko kasi, tinanong niya ako nung first day, no? Ganito ang tanong niya, paano yun magpapapayat ako? Iiwasan ko na ba mga taba? Yung mga mamantikang yan, yung mga taba-taba ng baboy? Iiwasan ko na ba yan? Ganun ang tanong niya sa akin eh. Para sa akin ha, kailangan mong computein. Kailangan mong timbangin talaga yung mga kinakain mong yan. Kung gusto mo talaga ng lean, kung gusto mo talaga ng ganun, kailangan mo talagang timbangin yan. Pero, depende.
Yun yun. Di pa ako tapos. Depende sa goals mo o sa mga tinatarget mong katawan. Depende. Ikaw mismo, kung gusto mong pumayat ha, kailangan ko mismo makita personal kung ano ba yung mga fitness level mo, kung gaano ka ba katatag sa gym, kung gaano mo talaga gusto magpapayat. Yan ang kailangan ko makita sa iyo. 'Di ba? Kailangan ko yan. Kasi maraming factors eh. Pwede ka magbawas ng diet mo, mag-adjust ng diet mo, pwede ka magbawas ng workout mo, pwede ka mag-adjust ng workout mo, pwede i-compute mo yung mga foods na kinakain mo, pwedeng hindi. Maraming factors eh. Depende talaga. Pero ito na. Ito na yung tinuro ko sa client ko. Ito yung pinakamabilis na paraan. Tandaan nyo po ito. Ito ang pinakasagot ko dyan. Bawasan mo ang carbs. Bawasan mo yan. Kasi carbohydrates talaga ang mabilis magpataba. Hindi fats. Minsan kailangan natin yan. Sa totoo lang. Mas nire-required ko yan sa mga client ko. Kumain ka ng fat. Kasi ang fats, hindi nila alam. Ang fats, nagiging energy yan eh. Pag nagturo ako sa iyo mismo, personal, tatanggalin ko talaga kanin mo, yung mga carbs na yan. Tatanggalin ko talaga sa iyo yan. Kasi hindi ka papayat kapag lagi ka nagka-carbs, nagmamatamis ka lagi, hindi ka papayat dyan. Kaya ang gagawin ko sa'yo, kumain ka lagi ng fats. Yung fats na yan, yan ang gagamitin nating energy kapag wala ka ng kanin, wala ka ng carbs. Yun yun. Gagamitin natin ng taba. Kapag kumain ka ng fats, magiging fats, magiging taba. Bonak na instructor ang magsasabi sa'yo ng ganun. Nung kalokohan yan. Bonak yun. Bonak yun. Lumipat ka na ng gym kapag ganyan ang instructor mo. Pinakamabilis na paliwanag dito, iwasan nyo talaga ang carbs. Kung gusto nyo pumayat, iwasan nyo ang carbs. Or kahit hindi nyo kayang iwasan, babaan nyo. Ito sasabihin ko sa'yo. Ngayon mo lang ito mapapakinggan. Gustong gusto ng katawan natin yung carbs na yan. Mas prepare ng katawan natin i-consume yung mga sugar na yan. Yung mga carbs na yan. Yan ang gusto niyang gamitin energy. Pansinin nyo, kapag kumain kayo ng carbs, matamis, yun agad ang ida-digest ng katawan natin para maging energy. Pansinin nyo, carbs or maasukal, pansinin nyo yan. Biglang hyper agad. Peak agad eh. Buhay na buhay ka agad sa energy. Hyper na hyper ka agad yan. Di ba? Pero pag napadami ang carbs nyo, pansinin nyo, bigla kayong aantukin. Naging tamad na kayo. Hindi na kayo makapag-gym. Eh, inantok na kayo eh. So, ganun ang galaw niya. Peak, baba, antok, hyper. Kumain ka ng carbs, matamis, hyper. Biglang baba, antok. Ganun ang carbs. Yan talaga mabilis magpataba, yung carbs na yan. So, bakit nga ba ako gumawa ng vlog na to? Bakit ko sineshare sa inyo to? Ng libre. Bakit ko sineshare ng libre sa inyo to? Para sa akin, sa paniniwala ko, pag normal kang tao, gym goer ka lang, yung lifestyle ka lang talaga sa gym. Hindi ka naman bodybuilder, hindi ka naman sasampa sa mga stage, hindi ka naman talaga makikipaglaban sa mga super shredded na katawan talaga. Hindi ka naman makikipaglaban doon. Kung ganun kang tao, gusto nyo lang mapaganda ang pangangatawan nyo, mga pisik nyo, pang beach lang, pang model lang. Kung ganyan kang tao, hindi mo na kailangan computein yan. Hindi yung sinabi ko kanina, hindi mo na kailangan computein yan. Hindi mo na kailangan timbangin. Ang gawin nyo lang, babaan nyo ang carbs nyo. Kontrolin nyo lang. Huwag masyadong kumain ng madaming carbs, okay? Carbs ang kalaban natin dito. Yung carbs na yan, papatabain ka niyan eh.
Eh alam mo naman pag mataba, ang pangit tignan. Okay lang yung normal na taba. May taong ano eh, sobra na eh, ang taba eh. Kaya kung ikaw yon, napapanood mo ang video to, sundin mo lang yan. At ngayon pa lang, bago ako magbigay ng bonus tip, gusto ko pong i-invite kayo. Inaanyayahan ko po kayo. Samahan niyo po ako sa grupo ko, Gym Partner PH. Usap-usap tayo dyan. Welcome na welcome po kayo dyan. Kahit nasan pa kayo, welcome na welcome kayo. Weekly, magla-live tayo dyan. Usap-usap tayo dyan. Ayos ba yon? Pasok lang kayo, welcome na welcome po kayo dyan. At ito na po ang bonus tip ko po sa inyo mga ka-fitness ko dyan. Take note. Take note po ha. Damihan nyo ang protein. Babaan nyo ang carbs. Damihan nyo ang protein. Mga itlog, mga eggs, karne. Yan, yung mga yan. Huwag nyo i-focus sa carbs. I-focus nyo po sa protein. Doon nyo ibaling yung focus nyo sa pagkain ng mga yan. Kasi the more na protein na nako-consume natin, mas mabilis tayong magiging lean. Alam nyo na yan, basta bawas sa carbs, unti-unti lang. Huwag nyo bibiglain, ay kayo din na mahihirapan, baka isang araw give up na kayo dyan, baka sumuko na kayo. Huwag nyo bibiglain, mahirap yan. Mahirap po mag-diet, mahirap po magbawas, mahirap po magpapayat. Dahan-dahan lang, huwag nyo bibiglain. O, example ko sa inyo ha, paano kayo magda-diet? Ito, binabayaran talaga sa akin to, pero lilibre ko lang sa inyo. Example natin, kumakain ka, meron kang 5 rice, meron kang isang soft drinks, at meron kang 5 slices ng bread. Di meron ka niya, no? Yan lagi ang araw-araw kinakain mo. Yung bread, yun ang merienda mo eh. Ito yung carbs ha, ito yung carbs. Kasi dapat dahan-dahan eh. Doon tayo sa slowly. Slowly, pero sigurado. Pag nakuha natin yung resulta, yun na. Yun na talaga. Bumalik ka man sa pagiging mataba, wag naman. Pag nakuha mo na, sagad na yan. Sobrang sarap sa pakiramdam niyan. Alright, balik tayo sa example natin. Meron kang 5 rice. Meron kang isang soft drinks sa merienda o kahit sa tanghalian mo, may kapartner. At meron kang meriendang 5 slices ng bread. Ang bawas natin dito per week ha, lingguhan. Yan ang pagda-diet natin. O ngayong linggo, yan muna kakainin mo ha. Yan muna. Next week, tanggalin mo ang isang slices ng bread. Di apat na lang. Apat na bread na lang natitira sa'yo. Meron ka pang isang soft drinks, meron ka pang 5 rice ng kanin. Next week uli, bawas uli ng bread. Di meron ka na lang 3 slices ng bread. Meron ka pang soft drinks, meron ka pang 5 cup of rice. Next week uli, bawas uli ng isang slices ng bread. Dalawa na lang ang slices mo ng bread. Meron ka pang soft drinks, meron ka pang 5 kanin. Di yun na lang natitira, no? Next week, isa na lang. Tanggalin mo na uli ang isa, isa na lang ang bread mo. Meron ka pang soft drinks, meron ka pang 5 kanin, no? Next week uli, hanggang sa mawala na yung bread. Then next week, soft drinks naman, tanggalin mo na yan. Ganun lang, dahan-dahan. Pag umabot ka na sa point na yan, nawala na yung 5 slices ng bread, nawala na din yung soft drinks, nasa sayo na. Pag umabot na sa point na yan, Na hindi na kayo masyadong nahihirapan sa pagdadayet, tapos nakikita nyo na yung resulta, yung progreso, dahil sa ginagawa nyong pagdadayet na yan, yan na ang pinakamasarap na sinasabi ko sa inyo. At sa point na gusto nyo na mag-give up sa pagwo-workout, sa pagdadayet, yung feeling na yan, na nakuha nyo na yung resulta, isipin nyo uli yan. Yan ang magiging lakas nyo para gamitin uli. Dahan-dahan diet technique. Alright ba? Ayos? Saulado nyo ba ang pangalan? Dahan-dahan diet technique. Bawas ng isa next week, bawas ng isa next week, bawas ng isa, hanggang sa makita mo na yung resulta at yung progreso. Alright ba tayo dyan? Ayos? So yun lang po ha. So nga pala po, sa mga gusto mag-workout, gusto mag-diet, personal coaching, one-on-one, ako mismo magtuturo sa inyo. Pumunta lang po kayo dito sa Mr. Cha Gym Republic along the National Highway lang po, tapat lang po ng Simbahan Lubog, makikita nyo agad, bubungad agad sa inyo ang Mr. Cha Gym Republic. At may tinitinda din po akong pampapayat, pandagdag sa mga diet natin. Hindi, sabi ko yung kanina, yung protein. Damihan mo ang protein. I-focus mo ang protein. Meron po akong supplements na ganyan. More on protein siya. Talagang papayat kayo, mas mabilis kayo magiging lean. PM nyo lang po sa mga gustong umorder. Tawagan nyo lang po sa number na yan. Or alam ko may natutunan ka sa video to. Alam ko natauhan ka. Alam ko nalaman mo na ang technique sa pagda-diet. Iwan mo naman ako ng like or puso. Komentan mo na din ako. Share mo na din ang video to para mapanood din to ng mga ibang mga taong nangangailangan ng mga problema sa kanilang sizes. Tulungan natin sila. Ipahatid natin sa kanila tong video to. At ako'y magpapaalam na po muna. Maraming maraming salamat po sa lahat po nanonood ng video kong ito. Ako po muli si Darzel Robles na mag-iiwan sa inyo ng katagang magbuhat lang ng tama para katawan natin ay gumanda. Ciao, bye!